Sports car yung yellow. <laughs> Porsche pala to. What's up everybody? Isang pinagpalang araw. Kumusta na kayong lahat? Oh, na-miss ko yung intro. Today ay mekos-mekos na naman yung vlog natin. At ngayong araw ay pupunta ako ng Cabanatuan kasi na-miss ko mag-ride and Cabanatuan lang na may malapit dito sa amin. Oh, dito ko na sinimulan yung vlog sa Llanera. Ayan, mukhang uulan pa yata pero huwag naman sana ano, <laughs> kasi pasukan na namin bukas guys. <laughs> Nag-aaral ulit ang kuya nyo. So hindi ko alam kung kailan ulit masusundan yung vlog natin. <laughs> Matagal-tagal din ako hindi nakapag-vlog kasi medyo na busy at wala talaga akong mabuong content. Nagvi-video-video naman ako. <laughs> Kaya mekos-mekos yung vlog natin. Panoorin nyo muna. <laughs> Hindi ko alam kung paano pagdudugtungin to. Let's go!
Sabi ko noon, pangarap ko magmotor dito sa Manila. Dito nga pala tayo sa Roxas Boulevard. Ayan. Pero ngayon parang ayoko na. <laughs> Yung mga motor. Ooh. Grabe yun. Napakabilis. Parang hataw ko na yun sa probinsya. Oh. <laughs> Narinig yun? Ha? Ayoko na magmotor dito. Ayoko na.
Ayos.
At dahil sa hindi inaasahang pangyayari, na-format ko yung SD card ko, nawala lahat ng files. Yung first time ko nagpunta doon sa Trinoma after 10 years. First time ba yun o second time? Basta yun. <laughs> Sayang, mekos-mekos sana yung vlog natin. So, back to the video. Let's go!
Diba ang ganda ng mga videos ko, <laughs> mekos-mekos, kung ano-ano lang. So di ko pa alam yung gagawin natin, pero nasa isip ko ay manonood tayo nung ano, Inside Out 2, kahit hindi ko pa napapanood yung 1 kasi parang maganda. Andun yung favorite kong emotion, yung anxiety. <laughs> Napakasarap talaga mag-ride ngayon kasi yun naman talaga yung nakakapag ano sa akin eh, nakakapagpababa, nakakapagpataas ng self-esteem ko. Yan, yung pagra-ride <laughs> ng solo.
At pagbablog na rin. Dahil isa tayong motovlogger. Yarn. Ay. Traffic, motocross kami sa Gedli. <laughs> Miss ko yung ganito ah. Matagal-tagal ko rin itong di magagawa kasi nga may pasok na. Sa bagay, hapon pa naman yung pasok. Pero hindi yun eh. May work kasi ako. Kaya maghapon din. Trabaho sa umaga, pasok sa gabi. Ganun ang buhay natin sa mga susunod na 4 na taon. Saglit lang yun guys, 4 na taon. <laughs> Kaya ako naman napagpasyang mag-aral ulit kasi yung tinatrabaho ko ngayon eh, nangangailangan ng upgrading. Kumbaga sa computer, upgrading tayo ng system para mas lumakas pa yung operating system natin. Kaya yun. Mabilis lang yung 4 na taon guys, di natin malalaman. Bukas nga kakain na tayo ng salad eh. <laughs> Di natin alam. Checkpoint, my favorite. Tapos wala pala akong dokumento, no? Patay tayo dyan. Thank you po. Ganun lang guys, mabait tayo sa checkpoint. <laughs> Friendly tayo sa mga sirs natin. Hindi tayo matakot sa checkpoint pag kumpleto tayo ng dokumento. Thank you po. Chill lang. <laughs> Pero kinabahan din ako dun ah. <laughs> Padaya na ito, dito pinara. Marami pa kasi silang inaasikaso dun eh, kaya di na nila pinara. Thank you. Cabanatuan City. Sana may makasalubong tayong vlogger. Kung sino man yon, hindi ko alam. And welcome to Vergara Highway. Ay, ginagawa na naman siya. Mukhang didiretsuhin na ah.
Ito kasi guys yung magdudugtong sa phase 3 ng CLEX. Kaya meron ng bypass dito. Yung tulay doon sa may arko, lalagyan siya ng exit ng Cabanatuan. Baka dito yun. Alala ko lang yung pupunta ako ng ano nun, ng Bulacan. Grabe, inuulan talaga ako nun. Makita lang yung ano, <laughs> Yampas Loopers. Grabe yung pagkakataon na yun. Pero ngayon, nakikita ko naman na sila Kuya Boy P. Malapit na lang naman sila sa amin. Kaya pwedeng pwedeng puntahan. Pero nun talaga. Tapos wala pa akong ano, wala pa akong mount ng camera. Kaya hindi pa ako makapag-vlog ng ganito. Pero meron na akong ano nun meron na akong camera nun. Kaso di pa lang ako makapag-vlog ng ganito. Kaya napaka gandang progress talaga nung ano, nung panahon kasi nagagawa ko na tong ganito. Nalungkot ako dun sa ano, sa pagkasira nung unang camera ko. Siyempre, unang ano ko yun eh, unang camera. Pero ngayon, eh, pinagkalooban tayo ng isa na namang camera yan na magagamit natin pang vlog. Actually, ngayon ko lang ulit nagagamit to eh. <laughs> Pa-video-video ako ng mga nakaraang weeks na wala akong nabubuong content. Pero ngayon eh, wala pa rin. <laughs> Ride-ride lang tayo dito. Kasi nga, pasukan na bukas. Sana kahit may pasok pa ako, eh, makapaggawa pa rin ako ng content. Kasi ito talaga yung gusto kong gawin. Ay. Okay. Ikaw muna. Fast lane yan eh. Bihira na rin yung may ganitong view ngayon ano. Karamihan ng motovlogger ngayon naka ano na, naka Insta360 na, yung nakalagay dito. Pero para sa akin, okay din, okay naman yun. So ganda nga yun eh, para makikita mo yung buong view. Hindi pa na ganito lang. Dito kasi sa view na to, bibili ka pa ng ano, ng secondary cam <laughs> para makita mo yung sarili mo. Goods naman na to. Grabe oh, chill chill lang. Saan kaya yung Campinpin dito? Shout out Yani and Sir Gavin. Baka naman madalaw ko dyan. <laughs> Dito na tayo sa NE Pacific. Yan, <laughs> Robinson. So dito na ako nagpark kasi unavailable yung parking doon. Kawawa naman ako.
O sana pwede dito at sana pagbalik ko dito ay buo pa tong motor. Yan.
2,000 years later.
Guys, change venue tayo. Although goods naman dun, ako lang yung manunood. Pero niisip ko tong motor. <laughs> Sabagay may NMAX naman dito. Okay din naman dun. Mas maganda ako lang yung manunood. Pero yun nga, yung safety na itong motor ko. <laughs> Baka tikitan ako or something ganun. Alam mo na. <laughs> Matatapang na lang yung mga yan. <laughs> So, lipat tayo SM. Let's go. <laughs> Okay, so natapos na yung movie at grabe, highly recommended. <laughs> Ang ingay ko. <laughs> Sana huwag umuulan, no? At magsasarado na yung SM. Siya nga pala. <laughs> Andito si... Teka, bigay ko muna to. Thank you po. Siya nga pala guys, nandito si Sir Gavin kanina. <laughs> So, ano yung sabi ko kanina? Sino kaya yung mga kasalubong nating vlogger for today? Siguro pag sinipag-sipag ako mag-edit, mapanood nyo to bukas, Monday. <laughs> And yung gabi na yon, pasok ko na. So, sinulit ko lang talaga ngayon. <laughs> Sunday Ride Day. Grabe, highly recommended yung movie. Hindi na nga lang ako nakapag-vlog sa loob kasi, you know, <laughs> medyo nahihiya pa ako mag-vlog sa public. Ito ang Cabanatuan pag ganitong oras. So, mag alas 9 na. Yan. <laughs> Medyo maluwag na, ano? Dito na tayo dadaan. Ayoko na sa bypass. Tinted pa man din tong visor ko. And hindi naman all the time eh mag-visor tayo kasi nga ang dilim. <laughs> Di ba? So dun sa mga street na walang ilaw eh syempre open visor natin para masaya. <laughs> So sa mga manonood ng movie, ano, hindi ko lang alam kung napanood nyo na or kung saan nyo napanood. Basta ako pinanood ko talaga siya sa sine para damang-dama talaga. Kasi yung alam niyo na, <laughs> yung mga copy dyan eh medyo tunog ano pa, tunog sine pa. So much better na sa sine ka talaga manood. <laughs> Matutulungan mo rin yung mga Yung mga nag-produce ng film, yung mga gumawa ng film, di ba? Support the films, guys. Not pirated. Grabe oh. Buwan pa lang, marangkada na oh. So ayun, papauwi na ako. <laughs> Nag-update lang talaga ako sa inyo at maraming maraming salamat sa pagsama nyo all this time, no. Sana eh magtuloy-tuloy pa yung ating samahan. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe at sa mga mag-subscribe pa lang. Hindi ko alam sasabihin ko sa inyo, pero advance thank you na sa inyong lahat. <laughs> Kung mangyayari man yung iniisip ko, eh maraming maraming salamat. At kung hindi naman, eh salamat pa rin. Uy, counterflow ka kuya oh. Huling-huli ka sa camera. <laughs> Yan, so papauwi na ako at maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa vlog natin ngayong araw na to. At kung nag-enjoy ka, nag-enjoy ako kasi nakita ko ng big bike. <laughs> Nice one, big bike. Big bike versus 650 versus 1,000. Yun yung mga gusto kong bike eh. <laughs> Anyways, at kung nag-enjoy ka sa vlog natin for today's video, please hit that like button. At kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Kalembangin mo na rin yung bell para ma-update ka sa mga upload natin sa susunod na panahon. At mag-comment ka na rin para masaya. Ayos ba yun? Muli, maraming maraming salamat sa panonood. At ako nga pala ang inyong Kuya Jimboy na nagsasabing God is good all the time and all the time God is good. Signing off. Peace.